Dalawang Korinto chapter five verse one up to twenty-one. Sapagkat nalalaman namin na kung masira ang aming bahay na tabernakulong ukol sa lupa, ay meron kaming isang gusaling mula sa Diyos, bahay na hindi gawa ng mga kamay, walang hanggan sa sangkalangitan. Sapagkat tunay na sa pagganito kami ay nagsisihibik, nangagnanasang mabihisan kami ng aming tahanang mula sa langit. At kung mabihisan nga kami niyaon, ay hindi kami nangasusumpungang hubad, sapagkat tunay na kaming nanga sa tabernakulong ito ay nagsisihibik, na nangabibigatan, hindi sa ninanasa naming maging hubad, kundi ninanasa naming kami bihisan upang ang may kamatayan ay lamunin ng buhay. Ngayon ang gumagawa sa amin ng bagay ding ito ay ang Diyos na nagbigay sa amin ng patotoo ng Espiritu. Kaya nga kami laging malakas ang loob at nalalaman namin na samantalang kami ay nangasa tahanan sa katawan, ay wala kami sa harapan ng Panginoon. Sapagkat nagsisilakad kami sa pamamagitan ng pananampalataya, hindi sa pamamagitan ng paningin, na malakas ang loob namin, ang sabi ko, at ibig pa nga namin ang mawala sa katawan at mapasatahanan na kasama ng Panginoon. Kaya't ang amin namang pinagsisikapan, maging sa tahanan man o di man, ay maging kalugod-lugod kami sa Kanya, sapagkat tayong lahat ay kinakailangan mahayag sa harapan ng hukuman ni Kristo, upang tumanggap ang bawat isa ng mga bagay na ginawa sa pamamagitan ng katawan ayon sa ginawa niya, maging mabuti o masama. Yamang nalalaman nga ang pagkatakot sa Panginoon, ay aming hinihikayat ang mga tao, ngunit kami ay nangahayag sa Diyos, at inasahan ko na kami ay nanghayag din naman sa inyong mga budhi. Hindi namin ipinagkakapuring muli ang aming sarili sa inyo, kundi binigyan namin kayo ng dahilan na ikaluwalhati ninyo dahil sa amin, upang kayo ay magkaroon ng maisasagot sa mga nagpapaluwalhati sa anyo at hindi sa puso. Sapagkat kung kami ay maging mga ulol ay para sa Diyos, o maging kami ay mahinahon ang pag-iisip ay para sa inyo, sapagkat ang pag-ibig ni Kristo ay pumipilit sa amin, sapagkat ipinasisiya namin ang ganito, na kung ang isa ay namatay dahil sa lahat, kung kayo'y lahat ay nangamatay. At siya'y namatay dahil sa lahat, upang ang nangabubuhay ay huwag nang mabuhay pa sa kanilang sarili, kundi doon sa namatay dahil sa kanila at muling nabuhay. Kaya nga mula ngayon ay hindi namin nakilala ang sinuman ayon sa laman. Bagamat nakilala namin si Kristo ayon sa laman, ngunit sa ngayon hindi na namin nakilala siyang gayon.
Kaya't kung ang sino man ay nasa kay Kristo, siya ay bagong nilalang. Ang mga dating bagay ay nagsilipas na. Narito sila'y pawang naging mga bago. Datapwat ang lahat ng mga bagay ay pawang sa Diyos, na pinakipagkasundo tayo sa Kanya rin sa pamamagitan ni Kristo at ibinigay sa amin ang ministeryo sa pagkakasundo. Sa makatuwid bagay na ang Diyos kay Kristo ay pinakipagkasundo ang sanglibutan sa Kanya rin, na hindi ibinibilang sa kanila ang kanilang mga kasalanan at ipinagkakatiwala sa amin ang salita ng pagkakasundo. Kami nga mga sugo sa pangalan ni Kristo, na waring namamanhik ang Diyos sa pamamagitan namin. Kayo'y pinamamanhikan namin sa pangalan ni Kristo, na kayo'y makipagkasundo sa Diyos. Yang hindi nakakilala ng kasalanan ay kanyang inaaring may sala dahil sa atin, upang tayo'y maging sa Kanya katwiran ng Diyos. Amen, Lord.